Guys, another day, another luto serye. Nag-request kasi yung anak ko na magluto kami ng kamote Q. Kaya ngayon, yan yung gagawin natin. So, nagbalat na tayo dito ng kamote at hinugasan ko na yan kanina. Timing naman, at nakabili kami noong isang araw ng kamote. Nakabili kami ng dalawang kilo. Dito kasi sa amin, bihira lang talaga makakita ng kamote na may nagtitinda. Kaya pag nakakita ako, ay bibili talaga ako. Alam nyo na, sanay tayo sa mga ganitong klaseng pagkain. Apat na piraso lang pala ang lulutuin natin kasi kami lang naman tatlo ang kakain nito. Ayaw ni ate kami ng kamote Q kaya kami lang tatlo ang kumakain nito. So ayan, hinugasan ko na yan kanina pero pagkatapos ko slice dyan ay huhugasan natin ulit kasi tingnan nyo, oh, ang dami-dami niyang tagok. Pagkatapos dyan, habang nag-ano tayo ay nagpainit na rin tayo ng mantika dito sa kawali. Pagkatapos ko nga pala hugasan ay pinunasan ko na itong ating kamote bago natin siya iprito para hindi tumalsik itong ating mantika. Ang bilis lang naman prituhin itong ating kamote, lalo na pag ganyan, pwede yan lakasan yung apoy. Yan, at dito sa kabila naglaga na rin ako ng munggo kasi magulay kami mamaya. So ayan, pagkatapos natin prito ay gisit aside muna natin itong ating kamote. So sa same na kawali ay dyan na rin tayo naglagay ng ating brown sugar. At pag na-melt na itong ating brown sugar or lumapot na, dyan na natin ilagay itong ating kamote. At, at sa time na to ay continue halo tayo dyan para hindi masunog itong ating asukal. At didikit talaga siya lahat sa ating kamote. Pag hindi kasi na-melt yung ating asukal, hindi yan didikit sa ating kamote. Kakailangan bago natin ilagay ang ating kamote, kailangan na lumalapot na itong ating asukal. So ayan, luto na po ang ating kamote Q. Yan. O diba ang dami rin ang nagawa. Yan, thank you for watching guys. Kain po tayo. Hanggang sa susunod po. Bye-bye.